Ang score. Ayan, 19-25. Ito yung games natin, guys, oh. Parang ano lang. Tinira. Wala.
Diretso na, kuya. Diretso na.
Diretso, diretso. Pinasa. Tinira kay Loyzaga. Hindi pumasok. Kinuha ni Kenneth. Nag-fake. Tinira, wala. <laughs> Sakto. Pasok. Ayos. Foul.
Dili-layup yan. Layup yan.
Bawal mag-layup sa kanya eh.
Travel.
Very good. Pumasok na naman.
Tres yun?
Hindi.
Dos lang, diba?
Dos din, oh. Tama natin. Okay, boss. <laughs> Ito pa yung mga nandito. Oh. Ang daming tao ngayon. Ang daming ano eh. Walang mga hangover to mga to. Tinira kay Hubalde. Inagaw. Foul. Wala. Ay. Kalakas naman nun.
Joey boy!
Jump shot. Ang ganda ng jump shot na. Ganda talaga pag nakakatalon ka pa ng ano, medyo mataas eh.
Maga mata ni Kuya.
Sino?
Ayun.
Yung may hawak ng bola kanina?
Yung naka-green. Mamaga na mata niya, no?
Hindi, para ano lang talaga. Tinira. Pasok yan.
Huwag mong papalakpakan. <laughs> Technical ka.
Tinira.
Oh.
Sana Ng ganyan, kaya ko pa.
Titira yan. Oo naman. Kaya pa yan.
Ay, nako, nagsama.
Tinira na naman. Pumasok na naman yan. Bawal sumablay. Sakto. Yun lang.
Uy!
Dalawa sila.
Shuffle. Seven.
Pangilan laro na yan?
Pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang, sir. Huli ka sa camera, oh. Ano naman. Malakas yun, malakas.
New Year. New Year.
Foul. Okay, good. Tira mo. Turn over, tinira nila, pumasok. Diretso ball. Foul.
Araro. Ano eh?
Bato.
Foul, foul, foul.
Kapos. Pa. Pumasok.
Nice one.
Whoop.
Eye in the sky. Ay.
Last shot.
Dalawa pa.
Wala na, ubusin na yan. Wala. Okay, panalo ang blue team.
Team Buang.